Ayan, ang empanada. Ayan. Ang empanada, three fifty ang isa. Ayan, empanada. Yan, gusto mong bumili ng, ano pangalan nito?
Ano na bang pangalan niya?
Yung violet, ay pink. So may coco, kinakain nila dito yan.
Marami na sa atin yan eh.
Ah, ah. Yan, mango, papaya, lahat ng prutas. Pwede nang kainin yan lahat. Naka-ready na sa lagayan. Yan, strawberry. Yan, ito. Kasi mga turista, pwede nang, mura na to, four euros.
Mura na ba yan? Mahal-mahal.
four euros, yan. Kain-kainin lang yan. So, sa inumin naman yan, naka-ice lahat. Ah, dragon fruit. Yan, dragon fruit, dragon fruit drinks. Yan, daming drinks. Dragon fruit. Yan, dragon fruit lahat yan na inumin.